Karong mga bulana mga tats, Tuna Festival diri sa Mua. Pag start aning September one to September five mo na Tuna Festival. So moadto sa ta dira sa atong barilisan no, sa pikas nga market, unahan na na sa akong gitrabahoan kay market four man ko, market one ni siya. Atong silipon kung unsang klase ang isda nga ilang ginailugan diya. Tungod kay nagnihit na pud ang isda karon mga tats, ila na nang giilugan ang barilis no. Medyo ni mahal-mahal jud ang atong isda karon nga barilis kay tungod lagi ning bagyo. Tanawa, gagmay na kay mga deliver pero mga gwapa na. Kung napansin ninyo na ay nagtusok og isda diya, tester na siya, ginatestera na siya kung lata ba o gwapa ba. So dira makita ang isda kung unsa ang klase nga unod nga barilis ato. Diri na punta sa gagmay nga mga isda mga tats, kaning mga pino. Adi man tanto pino jud ni kay more than one kilo ang isa ani. So ginatimbang sa ni siya bago na ibutang dito sila mga tab no. Kung mapansin niyo na mga tab diya nga na mga sulupin nga kulay blue, ila magunang aisan og tubigan. So lahi ang proseso ani kaysa dagko, kay katong dagko putlag ulo, butag karton, dalon to sa airport kay i-export. Kini diri ra ni sa ato ang lugar. Pero layo-layo pud ni siya kay tan-awa ko ng I S O, bloki-bloki. Mao na mga tas nga ang tab nga ilang gisudlan ani bali tulo ka banyera ang masulod ani. So kanang isa ka banyera tag thirty kilos na. So ang equivalent anang tulo ka banyera sa isa ka tab nga dako, isa ka gatos or ninety kilos po. Kasagaran jud ana tag sobra gatos jud ang sulod anang tab. Kay tulo mo na ka banyera. Tan-awa ko na ilang piskar perting dako ah. Ang pako nga nasa kilid nga moabri lang, ingato to siya unsay tawag ana, wingban man siya tawag ana. Kani siya lahi pod ang proseso ani mga tats kay ice bakan jud ni siya. So ginaaysan ni siya nga walay tubig. Tanawa, ginadasok-dasok pa niya, di ba? Og isa pa, butangan po na nilag asin kay layo-layo jud ang biyahe ani kay wala man ni ginatubigan, pure jud ni ice nga with asin. So layo-layo pod ang biyahe ani niya. Pero pareha ra pod ni sila proseso, ginatimbang gihapon ni siya bago ginadala didto para pag-abot didto sa lugar nga ilang ginadeliveran, diretso na haon or diretso na palit. Kining isa nga akong giduol mga tats, naa po ni siya ice, bloki-bloki pod ni o ginatubigan pod ni. Pero diri ra ni sa amo ang ginadeliver, diri ra ni sa amo ang palengke. Mao nang gamay ra ni sag ice o gamay ra pod sag tubig kay duol-duol ra man. So ang iyang kargahan dili piskar, top down. Tanawa, naka top down, di ba? Kay naa ra ni sa amo ang sariling palengke. So ingana pod ang proseso ani mga tats. Diretso na sa banyera, dili na na sa ingon ibutang pa sa tab or asa pa. Og kining marang nga walay mga ulo, diri ra ni sa mga unahan gamay, mga isa ka oras or duha ka oras ang biyahe ani. Kung mapansin niyo mga tats, walay mga ulo kay lahi magud og presyo ang ulo ato. So dili ni siya pwede i-export kay marang man ni siya or liplipan. Diri ra pud ni sa mga lugar. Mga tats. Mo ni ato nadakpan ganiya mga tats. Ah, tara. Ingani ang pagproseso ani para maapod mi. Kini sugbahon ning duha. Hmm. Kay kini unyang gabii na ni sa mga tats. Kay kung ako ning sugbahon niya among kaunon di man maapod. So ang himuon nako ani mga tats, sugbahon ni tagoon kay gulayan na mo niya para maapod mi. So kani mo ning pamahon nako duha mis kong anak ang gagunit og kamera. Wa na mo koy kwarta petog lamas kay nagmihit lagi. Siyempre pag magmihit ang mananagat, magnihit pud ang among income. Libor man mi, mananagat man sila. So nihit sila, nihit pud mi. So ingani ang proseso. Sugbahon na lang ni para na lang tay masud-an. Nya kaning isa tagoon para unyang gabi. Gulayan no, fake ng gulay oh.
Unya, mao lang to. Salamat sa nananaw. Thanks.